Naka-intro. So nandito tayo sa ano guys, sa Kayaban, Palumok, Titay, Zamboanga Sibugay. Mag-ano tayo ng bibi. Yan si Kuya ang caretaker. Yan. So ito yung mga pamangkin ko. So mag-ano tayo ng bibi. So ilang ano to kuya? Ilang linggo na to? Pila ka Isa ka kuan eh, pila na kabuk?
Isang linggo pa lang yan. 120 lang yan.
So 120. Ano yan? Gibaligya o gipalit na ninyo?
Palit na.
Gipalit na. Tagpila ang isa na?
70, 70.
70 pesos. So 100 sa 70 pesos, di 7,000.
1,000.
So yun yung capital. No. So lalayan mo siya ng feeds. Ayan. Pagka pila ka ano yan, ilang linggo yan kuan bago buhian? Mga duha, tulo sa kabulan.
Mga, no, 2 linggo.
Ah, duha ka Domingo pwede siyang buhian. So yun, 100 heads. Katong imong dagko dito, pila ka kuan? Pila ka book?
Ito mga 500 ma.
500.
Oh, lagi. Malapit nag 600.
Oh, daghan. So sa isa ka adlaw pila ka itlog ang iyang kaya i-provide sa 500, mga 400, 300?
Ah, ano, 300 lang plus. 360, ganun.
Tagpila ang isa?
At itong una, ano pa? Mahal pa. 12 ang isa.
12, 12 ang isa.
12.
Tapos karon
Karon tag 10 na lang.
Tag 10. So itlog ng bibi nung una 12, bumaba. Nganong ning baba man daghan nag-provide og itlog?
Siguro itlog na siguro, nag-reduce na po sila.
Ah,
Kung wala na po itlog, gasak gasubira po nila nga.
Oh, so tataas yung presyo. So ganun po 'yun. So yung bibi na to yung, or kaya yung itlog ng bibi, yun yung ginagawang balot. So pag bumili tayo ng balot sa ano ngayon, sa Kamaynilaan, mahal ang isa. 25 pesos. Oo. 25 pag inangkat mo dito sa farm, inani, so 12 or 10 lang. So ganun talaga, kinahanglan ay tubo, no. So 25. So mulaag sa mi dito kuya ha. Tanaw nimo nang tanaw na mo tungkuan. Mutawag ra to niya kay para mo palit mig kuan kanang lalaki. Sige. Ayan, 100 heads, di ba nakakatuwa oh. Ah, ayan. Tik tik tik. Ayan. So ayan si Kuya Alex. Hinabog yung bibi para magsama-sama sila. So sabi niya nga kanina, di ba? Nasa 500 heads to 600. So sa ganun, sa 600 heads o 500 heads sa isang araw, ang kanyang kuan, mag-provide siya ng itlog is nasa 300. So sa 300 tag 10 piso, baba no? Sa 10 piso, sa 10, 100, sa 3,000, so 9,000. 9,000 sa isang araw ang kikitain.
Tama ba? 10 sa 10, 100. So sa isang ano, sa 100 na piraso sa tig 10, sa 10 pesos. So kuan siya 3,000, so 300, 9,000. So ganun yan. So nandun yung mga iba na bibi or itik. Yan ang tawag dyan, itik. Ano? Mga itik. Yan. So nandoon yung iba sa unahan. Ganun siya ka ano. Yan. So magsama-sama yan sila lahat. Ayun. So pakawalan mo lang dito, kakain niya ng kuhol. Kung ano makain nila, pwedeng kainin dyan sa tubigan. Dito sa sapa, mga kabibi. So yan. Di ba? Tara sila oh. Mga bibi. So apak tayo dito sa tubigan. Let's lakad-lakad sa tubigan. Ayan oh. So imaginein mo 500 to 600 heads. Ganun sila kadami. Ayun oh. Yun pa. Ha? Harvester. Oh. Ayan. So ganyan po sila kadami oh. Dito. Dito kayo dito. Kabila. Uy. Dito. Kabila. So abugo na to siya, magsama-sama sila lahat. Doon. Sige. Doon sa likod. Doon sa likod. Ayan. So ayan. So ano sila, may formality of walking. Dahil tingnan mo naman, sunod-sunod sila oh. Yan. Discipline, ano yan, movement. <laughs> Distance movement. <laughs> Di ba? So sama-sama. Kahit maliliit, basta sama-sama, hindi kayang talunin. So ganyan sila. Diba? So pagdating ng hapon, iuwi sila doon sa tulda. Yung tulda na yun, yun. Ipunin sila doon para mangitlog. Pagdating sa umaga, pakawala naman sila. So ayan po sila lahat. Ito ating pamangkin, oh. Yun. So may mga white bird din kung saan yung mga tulabong. Ayan. Diba? White bird. So ganyan siya kadami. Yan na.
Ito naman yung isa nating pamangkin. Ayan. Yun nga. Bukod sa bibi, yan. Oo nga pala, pagka ganito tapos na ang harvest, saka ilalagay yung bibi. Siyempre hindi mo pwedeng ilagay yan na nandyan pa yung palay. Ubos yung palay mo, kakainin nila yan. So ito yung peak season or peak time na pwede kang mag-alaga ng bibi pag tapos na hinarvest yung mga palay. Dahil kakainin nila yung palay mo pag nag-alaga ka na nandito pa yung palay. So yan. So ganito kalawak din ng ano guys. Sino mo, matanaw mo dyan, bundok. Bundok ng Palumok. Yun ang Mount Gampoy natin sa kabilang bundok. Ayun. So ayan. So sa likod niyan Sibugay. Pero ito Sibugay na to guys. Parte ng Sibugay na ito. Dong, saan yung bandang Kalawit dito ba? Or ito? Kanino? Oh, so Kalawit yan. Dito ang Batayan. Yan. Ganyan po siya. Yan. Oh, ito mag-hi kayo, mag-hi. Hi. Hi. So, welcome to my vlog. <laughs> Yan yung mga pugi kong pamangkin. So, ngayon lang din kami ulit nagkita for 14 years. Diba? Mga ko na, mga binata na. So, yun lang guys. Thank you for watching. Maraming maraming salamat po sa lahat ng manonood ng aking munting tahanan dito sa larangan ng pagbablog. So, gusto kong pasalamatan lahat po ng sumuporta, mga friends, followers, at non-followers na nagustuhan ng aking vlog. So, thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye!